Alam nyo bang meron ng farm sa City Hall? Alam niyo ibig sabihin ng farm? Ano meron sa farm? Baka. Ano ginagawa sa baka? Taon-taon. Dahil pag dyan po, mali ang umpisa, mali na ang katapusan. Na itama natin yung pagkakamali ng iba. So sa mata ng taxpayer, mukha siya nakadiskwento. Pero kay Eddie, <laughs> maliwanag pa ang sikat ng araw. Samahan ninyo ko. Hindi naman para sa akin ito. Para to sa 1.9 million Manileños.
Magandang umaga, Mayor Isko Moreno Domagoso, Vice Mayor Chi Atienza, members of the City Council, Secretary to the Mayor Letlet Zarcal, City Admin Attorney Wardy Quintos, kapwa kong department heads, ang mga empleyado ng Pamahalaang Lungsod ng Maynila. Una sa lahat, nais po naming pasalamatan lahat ng taxpayer na nag-request, nag-transact at nagbayad ng amilyar at certification fees simula nung kami ay naupo nung June 30. Dahil dito, napunan ng inyong pamahalaang lungsod ang obligasyon sa mga empleyado, kuryente at mga suppliers. Taos-puso din po kami nagpapasalamat sa inyong pag-unawa at pasensya. Kasalukuyan po kasi naming isinasaayos ang proseso ng mga transactions at request upang masiguro na ang mga dokumento na inyong matatanggap ay may tamang impormasyon at ang tax na aming masisingil ay kung ano ang nararapat at walang panlalamang. Despite the overhauling of processes and data cleanup, as of August 8, 2025, nakapag-issue po kami ng 1,303 certifications, 1,589 new tax declarations, at nakapagproseso ng 491 transactions ng transfers at cancellation. Ang total assessed value of properties assessed also as of August 8, 2025 ay 559,288,941,521 pesos. Sa unang linggo ng Agosto ay nakapag-issue po kami ng new tax declarations for properties with total assessed value of 16,833,260 pesos. Ang total collections po namin ay 6 pesos and 59 centavos. Dahil sa pagbabalik ng tiwala ng mga taxpayer sa pamahalaang lungsod, unti-unti po nating naabot ang target for 2025. Rest assured, kaming lahat sa Department of Assessment ay magtutulungan at magsisikap upang maihatid sa inyo ang masinop at dekalidad na serbisyo to make Manila great again. With this po, I would like to introduce ang napakasipag nating mayor, the man with a vision and a plan, Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso.
Oh, good morning sa iyo. Maraming salamat, Attorney Chris Fernandez at sampu ng iyong mga kasama sa ating City Assessor's Office, sa lahat ng mga kapwa ko kawani ng pamahalaan, sa ating minamahal na Vice Mayor Chi Atienza, mga konsehal na naririto, at ang ating bisita na magbibigay ng tulong sa lungsod ng Maynila, ang ating partner to public health care, ang Department of Health. Nandito si Regional Director Lester Tan. At partner natin sa National Government Hospital sa District 1 between Navotas and Manila, Dr. Maria Isabelita Estrella, Director of Tondo Medical Center, Dr. Jose Marie Castro, Dr. Michelle Tagakay, at ang madalas niyong makita nung panahon ng pandemya, nakatulong natin. At ngayon, kasama na natin sa gobyerno ng Maynila, ang dating undersecretary, at ngayon ay tinutulungan tayong magabayan upang maging mas episyente ang pagbigay ng maayos, mainam at masinop na public health care. Doktora Maria Paz Corrales. Kasama niya ang ating direktor ng Manila Health Department, Director Padilla, Doktora Padilla. Sila po ay magbibigay ng ambulansya. Oh, DOH, maraming salamat sa inyo. Palakpakan natin sila. Katulad na nabanggit ng ating pinuno sa assessment, wala ko ibang direktiba. Napakasimple lang. Tasahin ng tama.
Walang labis o pagmamalabis na dapat gawin sa taxpayer. At the same manner, hindi naman po pwedeng kulang. Kung siguro marami naman dito sa inyo, partikular na sa pagpapatakbo ng gobyerno, ang bawat local government o ang buhay nakasalalay sa assessment. Sila ang pinakamalaki nating aasahan upang patuloy na tumakbo ang pamahalaan. Kaya maraming individual nung araw, pinakikialaman sila. For some reason, I don't know, but definitely it's for personal gain at the expense of the employees, at the expense of our people. So that's why I'm looking on it every single day with regard to the efficiency of the Department of Assessment. Dahil pag dyan po mali ang umpisa, mali na ang katapusan. Kaya bagay na binilin ko kay Attorney Chris Fernandez na itama natin yung pagkakamali ng iba. Huwag na nating ipagpatuloy yung pang-aabuso ng mga nagdaan. We have to move forward, we have to correct it, and start it right. And I hope they will continue that journey so that our city will not suffer after 5 years of persistent and consistent and diligent assessment of every real property in the city of Manila. Now, para sa ating mga empleyado na nandito, now we're using technology. Yes, we are using artificial intelligence as part of the assessment processes. We will adapt to technology, and we will continue to adapt to technology so that discretion naturally will die. At the same manner, our taxpayer, hindi na lang siya magugulat. Maalala nyo, siguro, naririnig nyo na rin yung chismis na ito na A taxpayer will go, will be assessed in the office at sasabihin, "Ma'am, ang assessment nyo po, 100 piso." Sasabihin ng taxpayer, "Ang mahal naman. Huwag kang mag-alala, ma'am. Gusto mo ba ng discount? Oh. Gusto mo 50% discount." Eh, siyempre, matutuwa ang taxpayer. Oh. Sasang-ayon ba yung taxpayer? Eh, a normal recourse, of course, sasang-ayon. Dahil makakadiskwento siya. Biglang sasabihin nung tirador, "Oh, naka-discount ka, ma'am, ng 50 pesos o 50%. Oh, pero hati tayo." O, eto, gusto pa rin yun ng taxpayer. Bakit? Nakadiskwento siya ng 25 eh. Ang tosgas lang niya, 25. Oh, di 75 lang ang total na binayaran niya. So sa mata ng taxpayer, mukha siya nakadiskwento. Pero kay Eddie, <laughs> maliwanag pa ang sikat ng araw, may 25 siya. Now, ano ang ending? The city suffered 50%. And that, if that thing will continue, nako, malulugmok talaga tayo. Pero yung taxpayer, ang hindi niya naintindihan, yung binigay sa kanyang diskwento ay pwede siyang habulin ng pamahalaan kapag nagpalit ng gobyerno. Alam naman natin, every now and then, nagpapalit ang gobyerno. So that's why, kung makikita ninyo, the first ordinance na pinapapasa ko sa Konseho ng Maynila is tax amnesty. Why? Para bigyan ng pagkakataon ang nagbabayad ng buwis na wag na siyang patuloy na malagay sa alanganin. Bayaran niya ng tama yung principal at wala na siyang penalty at naitama na natin. Kapag naitama natin, ano ang epekto sa 2026? If she and he or any John Does and Mary who paid taxes less from what is naturally yung normal na babayar, next year, eh 100% na yung babayaran niya nang walang mabigat pang additional expenses. So that's why I'm hoping that the City Assessment Office will just do their job. Wala naman akong ibang hinihingi. Tasahin nyo ng tasahin ng normal. At kung kayo'y halimbawa may alam sa top 500, Alam nyo bang meron ng farm sa City Hall? Alam nyo ibig sabihin ng farm? Ano meron sa farm? Baka. Ano ginagawa sa baka? Taon-taon. That's why I open the gate of healing. I open the gate of correcting things. Tax amnesty, so that there will be no discretion. There is no more top 500 to be listed for Eddie and Patty. No more. I will not tolerate it. Why? At the end of the day, lahat ng tatasahin nila pupunta sa treasury. Lahat ng pupunta sa treasury, pangtutustos natin sa ating mga gastusin. Sweldo, kuryente, internet, tubig, paracetamol, lahat ng klase ng uri ng serbisyo, dyan po mapupunta yan. Yan ang purpose natin. I believe in you. To each and every one of you. I know why you join government service. You want to do public service. Always remind yourself the day that you entered into government service. Find that in your heart. Alam ko, natabunan na yan ng mga alikabok. Natabunan na yung ating mga mata ng ulap. Kaya hindi na lumilinaw minsan ang ating pananaw. We need everyone's cooperation. We need to resuscitate. Ano bang word yun? Resuscitate. We need to do this because if not, mind you, we will suffer as a city government and as an employee. We will. We are always, every single week, pinagpapasalamat ko sa Diyos pag nakakaraos ang pananalapi natin. But I know it takes time to heal things. I know it takes time to correct things. But I want you to be with me. Samahan ninyo ko. Hindi naman para sa akin ito. Para to sa 1.9 million Manileños. They deserve better things from their government. Ako naman, itong linggong to, Lunes, another sunny day, the sun is shining in the capital of the country. Then let's spread love and respect to one another.
Paggalang, pagmamalasakitan sa bawat empleyado. And I wish that this week will be another week of productive week para sa ating kanya-kanyang field of undertakings. So mag-iingat kayo, mahal na mahal namin kayo. At kailangan ko kayo to deliver what we promise to our people, which is plain and simple public service. Mag-iingat kayo, maging makabuluhan, ligtas at malusog ang linggong ito sa bawat isa sa inyo. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila, God first. Thank you.